Hi, hello guys! So nananawagan po ako sa mga DDS na kasama po ng mga nahuli, ng mga kabataan na nanakit sa pulis, ng wasak at nanunog. Kayo po ay aking tinatawagan na nawa po ay inyong tulungan yung mga nasakote ninyong kasamahan. Ipakita nyo ang inyong pagkakaisa. Tulungan ninyo po yung mga kabataang nang wasak na ngayon ay nakadetain. At sabi nga ni Yorme, eh pagbabayad. Panawagan din ni Yorme sa mga magulang ng mga kabataan na sumama sa rally, walang iyakan. Isang matindi-tinding salita yun. Walang patapatawad. Sinaktan nila ang mga pulis. At huwag kayo magtaka na huhulihin talaga sila dahil direct assault yung ginawa nila, pananakit sa pulis. Ngayon, yung pananakit, panununog at pagwawasak sa lansangan, hindi na po freedom of expression yon, hindi na po yung freedom of speech. Ang tawag na po doon, violent. Hindi na nga rally yun eh. Riot na yun. Yung mga pulis na nagbabantay at ginagawa ng kanilang trabaho, pinerwisyo nyo. Wala naman nagbabawal na mag-rally kayo doon. Wala na lang dapat manakit. Wala na lang dapat maperwisyo. Wala na lang dapat masira. Sa mga DDS talaga, literal na literal ang pagiging bayolente. Laging gusto nyo makapanakit. Qualification ba sa inyo yun? Dapat bayolente? Tingnan mo ang mga dilawan, tingnan mo ang mga Kakampink. Nagrally rin naman sila. Pero nananawagan sila sa administrasyon, sa presidente. Eh kayo, mga DDS, anong ginawa nyo? Nanggulo, nanakit. Tapos sasabihin nyo kapayapaan ang gusto nyo. Tapos sasabihin nyo pa, tinanggalan kayo ng karapatan. Yan yung inyong saloobin. Ang pangit naman ang saloobin nyo. At kayo ay nananakit, namimerwisyo. So ngayon, nasa kote kayo. Palpak ang inyong mga staff. Tapos ngayon, saan kayo hingi ng tulong? Sa gobyerno? Hindi nyo deserve ang tulungan. Mabulok kayo sa bilangguan. Ang tawag dyan, deserve plus karma. Kaya marapat lang sa inyo yan. Kulang pa yan. Yun ha, shout out. Sara Duterte, sa mga Duterte. Tulungan nyo naman sila, pinagtatanggol nila kayo eh. Huwag nyo sabihin, deadma deadma lang kayo. Kulang na lang magbuwis ng buhay ang mga DDS tapos hindi nyo tutulungan. Aba, ay piyansahan ninyo at bayaran ninyo kung ano yung mga winasak ng inyong sinusuportahan. Wala sa loyalist niya. Kaya tingnan nyo kami ngayon. Ang sarap-sarap ng aming pag-TikTok. Me and my jowa. Oh, <laughs> hindi kami nakakulong. <laughs> So, ayun mga DDS ha, ipagpatuloy nyo lang po yung mga ginagawa nyo yan. Tama yan, at ipamana nyo yan sa inyong mga anak. Ipamulat nyo sa inyong mga pamilya na ganyan kayo mga bayolente. So, ayun, keep safe and God bless. Magpangi-pangita kayo sa kulungan. <laughs>